Hello, kumusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin si Carlos Yulo at yung buhay niya. At noong mga nakaraang episode, pinag-usapan natin si Hidilyn Diaz kasi siya yung unang nakakuha ng gintong medalya sa Olympics para sa Pilipinas. Pero noong nakaraang taon, may sumikat ulit na nanalo sa Olympics at mas matindi yung napanalunan niya kasi nanalo siya ng 2 gintong medalya para sa Pilipinas. At bukod pa doon, maraming kontrobersya din yung buhay niya, kaya madaming balita tungkol sa kanya. So pag-uusapan natin yung buhay ni Carlos Yulo dahil sa pagkapanalo niya sa Olympics, dahil sa talento niya, at dahil sa nakamit niya para sa Pilipinas. So si Carlos Yulo, pinanganak noong Pebrero, year 2000, sa Maynila, sa Pilipinas. Lumaki siya sa Malate. Sa Maynila yon. Tapos, pangalawa siya sa 4 na magkakapatid. Tapos yung pamilya daw nila, para sa kanila mahalaga yung sports at yung disiplina. Yung tatay niya, si Mark Yulo, isang nagtatrabaho parang isang travel agent. Tapos si Angelica Yulo naman yung nanay niya. Tapos yung lolo niya daw yung nakakita ng potensyal kay Carlos Yulo dahil noong naglalaro si Carlos sa playground, nakita daw nung lolo yung potensyal ni Carlos. At kahit noong bata pa daw si Carlos, pupunta na siya sa Rizal Memorial Sports Complex. So isa yung malaking sports complex. At doon, nanonood siya ng mga gymnast. At yun, nagustuhan niya yung pinapanood niya. At noong 7 taong gulang siya, batang-bata pa, nagsimula siya mag-training. Nagsimula siya magkaroon ng formal na training para sa gymnastics.
Tungkol naman sa edukasyon ni Carlos, nag-aral siya sa isang eskwelahan sa Malate. Tapos, kahit sa eskwelahan, aktibo siya sa sports. Meron siyang teacher at coach doon. At kahit sa eskwelahan, lumalaban siya sa gymnastics. So, ibig sabihin, bata pa lang, nagko-compete na siya sa sports na yon. At kahit bata pa siya, nanalo na siya ng mga medalya at nanalo na siya sa iba't ibang kompetisyon. So, yung mga pagkapanalo niya bilang bata, nagturo daw kay Carlos ng disiplina at ng resilience na syempre makakatulong sa kanya sa paglaki niya, lalo na sa Olympics. At noong 2012, so 12 taong gulang na siya noon, pupunta daw siya sa China para mag-training. At dahil doon, nakapag-qualify siya sa Youth Olympics. At noong 2013, lumaban siya sa Palarong Pambansa. Yung Palarong Pambansa, isang national na competition ng mga atleta sa Pilipinas. At nanalo siya ng madaming gold. At doon sa kompetisyon na yon, nakilala niya yung may mga nakilala siya na Japanese na coach na magiging parte ng karera niya sa hinaharap. Sumali din siya sa iba't ibang kompetisyon sa Asia at nanalo siya ng halimbawa ng bronze medal noong 2015 sa Yokohama, Japan. Tapos noong 2016 naman, nagkaroon siya ng scholarship para masumali sa Japan Olympic Association. So lumipat siya sa Japan para mag-training sa isang kilalang coach at tumulong sa kanya na gumaling at mas maging handa sa pagko-compete. So yung coach na yon si Munehiro Kugumiya. So lahat ng tagumpay na yon bago pa siya maging 18. Pero noong 2018, sumali siya sa World Championship sa Doha. Tapos, nanalo siya ng bronze. So siya yung unang Pilipino at unang lalaking taga Southeast Asia na nanalo ng medalya, ng bronze medal sa event na yon sa Doha. So yun daw yung parang breakthrough niya bilang isang atleta na adult. So hindi na siya bata noon dahil 2018 na yon.
Tapos, noong 2019, mayroong World Championships sa Germany. So, hindi lang siya nag-qualify, pero nanalo siya. Nanalo siya ng ginto, ng gold sa floor exercise. Tapos, siya daw yung unang Pilipino at unang Southeast Asian na naging champion sa artistic gymnastics doon sa World Championships. So, ibig sabihin, sa edad na 19 na taong gulang, marami na siyang napanalunan na medalya hindi lang sa Southeast Asia, pati sa mga international na kompetisyon. So, noong 2024 naman, ito na yung pinaka-importanteng kompetisyon sa karera ni Carlos Yulo at yung pinakamahalaga, yung Paris 2024 Olympics. At doon siya nanalo ng gold medal sa men's floor exercise. Tapos, kinabukasan, nanalo siya ng isa pang gold sa men's vault. So, isa itong matinding tagumpay kasi dalawang gintong medalya ang nakuha niya para sa sarili niya at para sa Pilipinas. At sobrang maganda yung routine niya dahil masyadong precise, maganda yung pagka-execute, at yung mahirap yung ginawa niya. Kaya nanalo siya ng ginto. At syempre, yung Pilipinas, masaya para kay Carlos at madami siyang nakuhang mga rewards at recognition. So, yung gobyerno nagbigay sa kanya ng suporta, ng pera, ng kung ano-anong bagay. Pero hindi lang yung gobyerno, maraming mga pribadong kumpanya yung nagbigay kay Carlos ng mga reward. So, yung cash na nakuha niya, lampas daw sa 10 milyong piso. Binigyan din siya ng mga libreng condominium at may mga lifetime perks, halimbawa sa iba't ibang restaurant. So, libreng pagkain sa buong buhay niya. Meron din namang ibang libre, halimbawa, libreng colonoscopy at iba-iba pang mga reward dahil masaya yung mga Pilipino kahit yung mga pribadong kumpanya nagbigay sa kanya ng kung ano-anong reward.
At sabi, hindi daw titigil si Carlos doon sa 2 gintong medalya. Gusto niya ulit sumali sa 2028 Los Angeles Olympics kasi sa tingin niya, kaya niya pang makakuha ng ginto at lumaban para sa karangalan ng Pilipinas. Dagdag pa doon, noong Oktubre 2024, sumali si Carlos Yulo bilang isang reservist sa Philippine Navy para ipakita yung commitment niya sa Pilipinas. So hindi lang sa gymnastics, pero committed siyang magsilbi sa Pilipinas kung kinakailangan. At sabi, matindi daw yung work ethic ni Carlos, yung training regimen niya. Dahil yung training niya, halos 6 hanggang 8 oras kada araw. So talagang pinapractice niya yung mga routine niya. At kahit may mga injury siya, tuloy-tuloy pa din yung training at yung practice. So mahabang commitment at matinding commitment talaga. Kaya nakakuha siya ng gintong medalya. Pero yung nakakalungkot sa kwentong to, eh kahit ang dami niyang nabigay sa Pilipinas, parang sumikat din siya dahil sa kontrobersya na talagang talagang malaking balita noon sa Pilipinas. Yung mga kontrobersya tungkol sa pamilya niya at sa jowa niya na pag-uusapan natin sa susunod na episode. Pero, yun lang. Sana maging inspirasyon yung buhay ni Carlos. So, nagsimula sa simpleng pamilya, simpleng buhay sa Manila. Pero, nagsimulang mag-training ng bata pa at tuloy-tuloy yung training niya at yung disiplina niya at yung commitment niya sa sports na gymnastics at nag-training sa ibang bansa hanggat sa nanalo ng madaming medalya sa madaming kompetisyon hanggang sa pinakamalaking stage noong 2024 sa Pransya, nanalo ng 2 gintong medalya at sana mananalo sa susunod na Olympics sa Estados Unidos. Yun lang. Salamat sa oras nyo. Mayroong transcript kung kailangan nyo at pwede kayong sumuporta sa Patreon kung pwede, kung kaya nyo. Salamat at paalam.